Ayun, mga kumarites. Punta tayo sa memorial. Kasi bukas, marami ng tao. Mahirap makipagsiksikan tapos napaka-traffic pa. Ngayon, wala pa masyadong tao kasi 31 pa lang. So, yun. Tara. Samahan niyo kami. Kurt, aring ano mo?
Tumbler.
Lagay mo na yung tsinelas mo doon. Ayaw pa magtsinelas at baka makaulan. Tigas naman din ang ulo. Lock natin yung bahay. Mamaya pa sina kuya kasi aantayin pa si Ate Jen. Una na kami. Dagim nga, ano?
Hello mga kumarites, andito na nga tayo at nakarating na nga tayo dito sa pinaglilibingan nga ng aking ama. Halos sa lahat nga na madaanan namin dito ay marami na nga nagtitinda ng bulaklak. Ngayong 31 na nga pala kami pumunta para iwas nga sa traffic. Ay for sure bukas bago ka pa makarating dito ay halos aabutin ka ng isang oras, baka hindi lang. May mga tao na rin naman dito pero hindi nga ganun kadami. Yung iba nga ay napunta nga lang dito para makapagtayo ng kanilang tent. Dahil pag nga dito nakalibing sa memorial ang mga mahal nyo sa buhay ay uso nga yun dito. At yung iba nga ay dito pa nga natutulog. Pero pag mayaman ka ay di syempre nakamusoleo ka, sosyal. Tingnan nyo nga at wala pang masyadong tao ngayon at puro tent pa nga lang ang nakatayo. Pero bukas nga ay panigurado punong-puno na nga yan ng mga tao. Medyo malinis pa nga ngayon at hindi pa nga matao. Ang tatay ko nga pala mga kumarites ay halos 17 years nang wala. Tanda ko nga nun ay halos kagagraduate ko nga lang ng fourth year high school. At hindi pa nga niya nakikilala ang asawa ko ngayon nung nawala ang tatay ko. Eh ang asawa ko naman ay kaklase ko laang noong second year high school. At nung naging kami nga ng asawa ko ay third year high school na nga ako. Syempre bawal pa tayong mag-boyfriend-boyfriend nun kaya nung mga panahong yun ay hindi ko pa nga napapakilala ang aking asawa. At maikwento ko nga sa inyo na nung high school nga ako, ang tagasumbong ko nga ay yung kapatid kong nasa Japan. Pero alam na nga ng aking ama noon na may boyfriend ako kasi nga nagsumbong yung aking kapatid na nasa Japan. O di ba, sumbongero lang. At nung high school nga ako ay hindi ko nga naranasang mag-commute. Kahit dalaga na nga ako ay baby-baby pa rin ako ng aking ama. Lagi nga akong hatid sundo nun sa school kaya hindi ko naranasan talagang sumakay ng jeep noon. Hindi ko alam kung may favoritism ba sa aming apat pero ako nga yung pinaka-baby ng Aking ama. Natatandaan ko nga noon na pagbibili nga ng Jollibee, kahit anong gusto ko ay ibinibili nga ng aking ama. Tapos sa mga kapatid ko nga ay tigigisa, sa akin laging dalawa. Pero ang mga kapatid ko nga ay hindi naman kasi inggitero at inggitera, kaya okay lang sa kanila. Napakabait naman din talaga ng aking ama, kaya siguro kinuha siya ng maaga. Kaya siguro ako favorite ng aking ama dahil nga nung bata nga ako ay sakitin nga ako. Sa aming magkakapatid nga ay ako nga lagi ang nao-ospital. Nag 50-50 na nga rin ako nung grade 4 ako dahil nga na-dengue nga ako. Sayang naman din talaga at hindi pa nauso nun ang pagbablog. Siguro kung nauso nga yun ay marami nga akong memories na mababalikan kasama siya. Kaya nga itong pagbablog ay hindi nga lang din para kumita ka ng pera. Ito nga ay ginagawa ko nga rin para makaipon nga ako ng maraming memories kasama ang aking pamilya. Dahil hindi mo nga masasabi ang buhay. At least kahit papano ay marami nga tayong mababalikan at marami nga tayong mapapanood. Ay nako, nakakamiss naman talaga si tatay. 17 years na nga yung nakalipas pero parang kahapon lang lahat. Yung unang taon nga namin na wala siya ay napakahirap. Na ayan nga si Mudrakels na halos 2 years nga niya bago natanggap na wala na nga si tatay. Unang Pasko nga at bagong taon na hindi namin siya kasama ay hindi na nga namin alam kung papaano na. Dahil nung panahon nga na si tatay ay nawala ay yung kapatid ko nga panganay ay halos kagagraduate lang ng college. At bago pa lang din nga siyang isinasama ni tatay sa trabaho noon kaya bago pa lang din siyang natututo. Ang trabaho nga pala ng aking ama ay nangongontrata ng mga bahay. At dahil nawala na nga si tatay, yung panganay ko ngang kapatid ang tumayo na ngang ama sa amin. Pero syempre yung kapatid ko ngang panganay ay nangangapa pa rin kung paano nga yung trabaho na ginagawa ni tatay. Pero kahit wala na nga si tatay ay ginabayan niya nga yung aking kapatid, kaya naman ito natuto na nga siya kung paano nga mangontrata. Kaya naman kung ano yung trabaho ni tatay noon ay siyang nakamana nga dito sa aking kapatid na panganay. Magkaiba nga pala sila ng talent ng aking kapatid na nasa Japan. Yung kapatid ko ngang panganay at yung kapatid kong bunso na nasa Japan ay parehas nga pala ng tinapos. Parehas nga pala silang 2 years graduate ng electronics. Yung kapatid ko naman na nasa Japan ay napakauwido nga nun at napakabilis nga ng pick up. Lahat nga ng ipagawa mo doon ay alam na alam nga noon. At ayan, nandito kami sa taas at ito nga yung itsura sa baba, wala pa masyadong tao. Dati-rati kasi November 1 talaga kami napunta dito. Yun nga lang ay napakahirap nga talagang pumunta dito, dapat talaga maaga ka dahil nga ang aga ng traffic. Kaya naman napag-isipan na nga lang namin na 31 na nga lang kami pumunta. Dahil yung hipag ko nga ay pupunta nga rin dun sa kanyang namayapang ina, sa November 2 naman sila pupunta. Hindi na nga rin kami nakikisabay sa karamihan. Bukod na nga sa traffic ay lagi pa ngang umuulan. Kami-kami pa nga lang ang tao dito dahil mamaya nga isusunod na lang sina kuya tsaka si ate. Nagpapacheck up pa kasi yung hipag ko dun sa kanyang anak dahil usong-uso na naman nga ngayon ang ubot sipon. May kanya-kanya nga pala kaming baon dala at ipagsasama-sama na nga lang namin. Ayan nga pala yung dala ko, adobong manok, at kay mama naman ay carbonara. At mamaya nga ay antayin na nga lang natin sina kuya kung ano yung mga dala. Medyo mahaba-haba nga tong video na to kaya naman like for part 2.